Kawawa naman kayo, walang uniform.
Siyempre pala eh. Ano ba nakikilala? Kami ang... Kami!
Mga epal.
Siguro sa bahay niyo ganyan kayo, kaya dito talaga yan, no? Excuse me, walang ospital ang sagot para sa mga tulad niyo.
Excuse me rin. Hindi na namin na kailangan ng ospital. Kasi may sarili kami ospital. Bakit? Ano kailangan namin gawin mga epal?
Eh, wala ba niya pati yung tinatanong?
Huwag kayo magpapakit
Siyempre, kailangan lang naman natin panatilihin malinis yung kapaligiran natin. Ang hirap ba, no?
Sa'yo rin meron.
At hindi lang yun.
Sa'yo?
Huwag din natin sisirain ang mga halaman ng kapaligiran at huwag itong gawing basurahan.
Ha? Ganun ba? Eh, ano ngayon?
Kaya kayo, makaisa na lang kayo, no? Para sa atin din naman ito, para sa ikabubuti ng ating kalusugan.
Kala ko di ka.
Naman. Huwag kayo mag-alala. Teka, may, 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 may lalapak pa ako. Huwag kayo mag-alala. Gagawin namin yung ginagawa niyo at
Picture mo nga si Paolo. Ah, si Paolo.
at tutulungan namin kayo sa mga gawain para
Si Paolo. Paolo lang. Paolo lang. Zoom mo ah. Blue pangit ang zoom nito eh.
pero, hindi ka naman makita.
Woo! Galing pa yan.
Actually, boba ka lang. Pero, ikaw lang sa mga nakapagpabati sa aming mga epal. Pero hindi ka namin napansin.
Picture mo sila na.
Muli, magandang umaga sa inyo lahat. Doon sa speech na nakita nyo kanina, formal na namin inilulunsad ang aming Zero Waste Campaign na tinawag namin Zero Waste for a Better Place. Alam naman natin na taon-taon na lamang ay ipupursige naman ang Supreme Student Government na makatulong sa ating paaralan sa pagpapanatili ng ating kalinisan. Subalit, aminin natin mga estudyante na pagdating sa umaga, oo nga, malinis ang mga hagdan, mga corridor na dapat natin pagpasalamat sa ating mga janitor. Pero pagdating na ng bandang tanghali hanggang hapon, sobrang dumi na at kalat, puno na ng kalat sa paligid, sa bawat palapag, sa hagdan, sa corridor, madumi na.
Okay na ba yan? Okay, okay pa.
Dahil ito sa karamihan sa atin ay walang disiplina. Kaya naman, ngayong taong ito, inaasahan namin na makamit ang tagumpay sa proyektong ito sa tulong ng bawat isa sa inyo. Paano natin ito gagawin at paano namin ito gagawin? Maglalagay kami ng dalawang Maglalagay kami ng dalawang kahon sa bawat palapag, sa bawat sulok ng bawat palapag ng ating paaralan. Ang isa ay para sa dry waste o non-biodegradable kung saan doon ilalagay ang mga uncrumpled white and colored papers. Samantalang ang isang kahon naman ay para sa wet waste o biodegradable kung saan doon ilalagay yung mga kalat na nabubulok at basa tulad ng balat ng saging. Inaasahan namin na makikita kayo at makatutulong sa proyektong ito. Ngayon din na inaasahan din namin na igagalang ninyo at hindi sisirain ang munting proyektong ito sapagkat naniniwala ako na ang bawat maliit na kalat na makuha ninyo ay may malaking ambag na sa pagpapanatili.